Kabayan, welcome to my vlog. So for today's video, mga kabayan, ay pag-uusapan naman natin kung papaano ba makaiwas sa tinatawag na offloading sa NAIA. So ano nga bang ibig sabihin ng offloading? Ang offloading po, mga kabayan, ay yan po yung hindi ka po papayagan ng ating immigration officer na lumipad o makalabas ng ating bansa. So may mga reasons po kung bakit. So ngayong araw na to, pag-uusapan natin yan at isi-share ko na rin po sa inyo yung aking experience na muntikan na rin po akong ma-offload nung first time kong lumipad papuntang Dubai. So yes, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe and like. Pa-share na rin po para mas maraming mga kababayan ang makapanood nitong video at para makakuha na rin sila ng idea at makatulong na rin sa kanila. So, please keep on watching. So, mga rason kung bakit na-offload yung isang pasahero. Number one ay dahil dun sa dokumento, wala kang maipakitang dokumento. So, halimbawa, si immigration officer, tatanungin niya sa'yo, patingin ng, or hinihingi niya sa'yo, patingin ng returning ticket mo kasi nga, yung gagamitin mong visa ay tourist visa. So, hanapin niya sa'yo yung returning ticket mo. Sasabihin mo sa kanya, wala. So, tatanungin ka niya bakit. Kasi hindi ko pa po alam kung kailan ako babalik. Number two, hanapin na naman niya sa'yo yung hotel bookings mo. Sasabihin mo, wala. Red flag ka na dun. Kasi how come na gagamitin mo yung tourist visa kung wala ka ng dalawang dokumento na hinahanap sa'yo? Kasi po, pag tourist visa, mga kabayan, ibig sabihin kasi ng tourist visa, pupunta ka lang dun sa bansang yun para mag-tour, mamasyal, hindi para mag-stay dun forever. So, ang iisipin po ni immigration officer ay hindi ka pala pupunta dun para mag-tour lang. Kung hindi, mag-i-stay ka dun or nakahanap ka na ng trabaho. So, dun pa lang, red flag ka na, mga kabayan. 90% ka nang ma-offload. Number two is yung kulang yung dokumento na pinapakita mo. So, si immigration officer, hahanapin niya sa yung employment visa kasi nga sabi mo sa kanya, pupunta ka ng Dubai, example, pupunta ka ng Dubai para magtrabaho or nakahanap ka na ng trabaho. Tapos ngayon, sasabihin niya, sa asan yung employment visa? Wala. Ipapakita mo lang yung kontrata yung dalawang mag-amo, which is hindi enough. Kailangan mo yung employment visa. Paano ka lilipad ng bansa para magtrabaho kung wala kang employment visa? Eh, yun ang pinaka-importante. So, yun, kulang ang dokumento na ipinapakita mo. Number three is yung fake documents. Yung gagamit ka ng peke na dokumento. Halimbawa, passport. Di mo pala yung passport, ginamit mo.
Pineke mo yung passport. So, bawal po yun. Dun pa lang, ma-offload ka na. Hindi ka na papayagan ng ating immigration para makalabas ng bansa at kakasuhan ka pa kasi it's against the law ng ating bansa. So, yun po, bawal ang gumamit ng fake na documents kahit sa ibang bansa, bawal na bawal po. So, kung ako sa inyo, huwag nyo na pong itry or gawin na magpasa ng dokumento na hindi sa inyo or pinipeke nyo para hindi po kayo mapahamak. So, may iba pang rason kung bakit na-offload yung isang pasahero. Hindi lang po dahil sa dokumento or dahil sa visa na ginagamit niya. May mga iba pa pong rason katulad ng kung yung pasahero po ay may pending na case sa ating bansa tapos gusto niyang takasan, ay hindi po siya makakalabas ng ating bansa. I-offload po siya. Then next is kung yung pasahero ay pupunta sa isang bansa na may travel ban, lalo na ngayong pandemic, ay hindi po siya papayagang makalabas ng ating bansa. Then, yun po, gusto ko lang linawin sa inyo na wag po kayong matakot or magalit sa immigration kasi po, ginagawa nila yung trabaho nila for our safety na rin. Kasi alam niyo naman at marami na rin tayong naririnig na mga kababayan natin na yung may mga illegal recruitment na pinapaalis yung ating mga kababayan or kinukuha yung ating mga kababayan sa ating bansa tapos ibibenta sila sa ibang bansa para magtrabaho o magbenta ng mga illegal droga. So, napapahamak yung ating mga kababayan. So, dun din po umiiwas yung ating immigration na umiiwas sila sa problema para sa ating mga OFW o sa ating mga kababayan. So, yun po, ginagawa lang nila yung trabaho nila. So, tip ko lang sa inyo, kapag andun na kayo sa immigration, yun nga po pala, hindi po natin maiiwasan yung immigration kahit saan bansa po kayo mapunta. May immigration po. Dadaan at dadaan kayo sa immigration for screening. So, kung i-interviewin kayo, dapat consistent kayo at confident kayo sa mga sagot nyo. Then, dapat din po yung mga dokumento nyo is kompleto. Yan po ang pinaka-importante para hindi na po kayo magka-problema at hindi kayo mag-offload. So, yun lang po. Dapat lagi kayo confident lang kayo at huwag kayong matakot. Kasi kung pinapakita nyo na takot kayo or Alam mo yun, kung nagpapanik kayo, dun iisipin ng officer na iba to, parang nagsisinungaling to, parang ganun ang iisipin ng isang officer sa inyo. So, yun lang sasabihin ko sa inyo, dapat cool ka lang, relax ka lang pag andun ka na sa immigration. Kung ano yung tanong niya sa'yo, sasagutin mo lang. At confident, consistent ka sa sagot mo dapat para hindi ka ma-offload at may chance kang <clears throat> makaalis ng ating bansa. So, share ko sa inyo, mga kabayan, yung experience ko nung first time kong pumunta dito sa Dubai gamit ang visit visa at sponsor ako ng ate ko. So, nung nandun na ako sa immigration, mga kabayan, nagtanong, kinuha na sa akin lahat ni officer yung papel ko, yung mga dokumento ko. So, nagtanong, habang binabasa niya, nagtatanong siya sa akin. Sabi niya, "Kaano-ano mo to?" Yung kapatid ko, yung kapatid ko. Sabi niya, "Kaano-ano mo siya?" Sabi ko, "Kapatid ko." Tapos, kailan ang birthday niya? Eh, nung time na yun, wala talaga akong alam. Kumbaga, parang nablangko ako at hindi ko alam ang mga birthday ng mga kapatid ko. So, alam ko lang yung araw tsaka date, pero hindi ko alam kung anong year sila pinanganak. So, nagtanong siya sa akin, sabi ko sa sarili ko, hindi ko to alam. Pero hawak-hawak ko yung kopya ng birth certificate namin dalawa. So, nung time na yun, kinausap siya ng isang officer to. So, lumingon ako dun sa, ano, tinignan ko yung kopya ng birth certificate ng ate ko. Tapos binaba ko ulit kasi may mga camera. Then nagtanong ulit siya sa akin, sabi ko, "Ganito." Sabi niya, "Tama." So, nung after ko sinagot yun, tinignan na naman niya yung visa ko. Ang dami niyang tanong, "Bakit ka pupunta doon? Anong gagawin mo doon? May enough ka bang ganito? At may place ka ba na matitirhan doon habang naka-visit visa ka?" Tapos, ang dami niyang tanong about sa ate ko. Tapos, medyo nag-doubt siya sa akin kasi dinala niya ako sa opisina for interrogation. Basta ang dami pa niyang tanong sa akin, hindi ko na lang matandaan. So, chinek yung background ng ate ko sa immigration. Nasa computer kasi lahat eh. Lahat kasi ng mga OFW, kasi ilang years na yung ate ko sa ibang bansa. So, chinek niya yung background ng ate ko. Tapos, after like 30 minutes, bumalik na ako sa counter ni officer. Bumalik na kami doon. Tapos, malapit na yung boarding ko. So, kailangan kong habulin yun. So, nagdadasal ako doon. Habang kinakausap niya ako, habang may ginagawa siya doon, nagdadasal ako na sana makalusot. Kasi, ang daming na-offload. Ang daming na-offload nung time na yun na. 2015 ba yan? Ang daming na-offload. Tapos, yung nafe-feel ko, kumakabog na talaga yung dibdib ko na hindi ko na alam kung ano kasi syempre, ang dami ko ng effort na ginawa, ang dami na rin nagastos na nag-sponsor sa akin, lahat-lahat. Yung employer ko na doon nag-aantay na. So sabi ko, kung hindi ako makakaalis, naku, lahat masasayang yun. Pero, pagkasabi niya sa akin, pagkabalik niya ng ganito ng papeles ko, hindi siya nagsalita. Pero nakatingin siya sa akin eye to eye. Sabi niya, "Sige na kabayan, makakaalis ka na." Doon na ako nabunutan ng tinik. So, Yun nga, yun ang experience ko. Muntikan na akong ma-offload sa ating immigration sa Pilipinas. Hanggang dito na nga, mga kabayan, yung video na to at sana makatulong to sa inyo. Basta tip ko lang sa inyo, kunin nyo lahat ng mga importanteng dokumento, lalo na ngayon sa pandemic, may mga iba pang mga requirements na hinahanap sa inyo katulad ng PCR test or swab test, yun po ang hinahanap nila. At basta sa next vlog ko po, pag-usapan natin yung mga requirements at yung mga katanungan na tinatanong sa atin ng mga immigration. So, maging confident dapat tayo at consistent sa mga <clears throat> sagot nyo sa ating immigration pag tinatanong kayo. Alam ko naman na pag first time, andyan na yung takot, pangamba at nagpapanik tayo. Kung pwede lang, mga kabayan, kalimutan nyo muna yung mga ganyan. Huwag kayong magpanik kasi kapag magpapanik kayo, mabablanko talaga yung utak nyo. So, masasayang lahat ng effort nyo. So, mas maganda mag-focus kayo. Instead na magpanik kayo, mag-pray lang kayo at laging positive thinking para makapasa kayo at makaalis kayo ng bansa. So, yun na nga, kabayan. At lagi po tayo mag-iingat at magdasal nga. Yun, magdasal lagi kasi yan ang sandata natin. Kahit saan man tayo magpunta at kahit anumang gawin natin, powerful pa rin ang pagdadasal. So, hanggang dito na lang, mga kabayan, at maraming maraming salamat po sa laging panunood ng aking video. At yun na, mag-ingat tayong lahat at stay safe. God bless us all. Bye!